144 square feet Goat House Project. Medyo matagal ng tengga. Pero ngayon, itutuloy na natin. At sisimulan na natin ang frame ng bubong.
Okay, sa wakas ng panahon, <laughs> maituloy na natin ang ating Goat House Project. Yan. Tignan nyo naman, sinukal na sa haba ng panahon na hindi namin nagawa ito. At ang aming target ngayong araw, malagyan ng frame ng bubong. Ito ang ating bahay ng kambing. So, syempre, yung blueprint sana natin. Kaso, nawawala. Ganun katagal, nawala na yung ating blueprint. Pero, sana tanda pa natin. Ang pinakauna naman yan, kailangan natin maglagay ng dalawang 2x4 dos sa dalawang tabi na yan. Okay.
Sinimulan namin sa pag-aangat ng mga 2x4 na coco lumber. Inilagay namin ang unang 2x4. Nahirapan pa nga si John Paul eh. At mabilis naman naming nailagay ang kabila.
Ang tagal na nakatambay ng kahoy, may anay na. Di ba nawala yung aming blueprint? Eh, habang kami nag-iisip ni John Paul, hindi namin maisip. Hindi, gumawa ulit tayo ng blueprint sa piraso ng bagay na maya-maya ay wala na naman. Oh. Mag-aangat na kami ng mga 2x4 na basta mahaba. Tara.
Ayaw mayupi, buti na lang may scaffolding pa dito, kaya ginamit namin.
Gagamit na kami ng scaffolding. Na, pinapakuha na ni John Paul ang ating kahoy. Hindi ko actually alam kung matatapos talaga namin na matibay ito ang aming bahay ng kambing. <laughs>
Pero mabanggit ko lang, napakabigat ng scaffolding. Grabe, dagdag pagod.
Okay, ito na yung huli natin na ano, na side. Pako lang natin.
Woo! <laughs> Kaya magiging itsura niyan. Tapos, itong ating kahoy na to. Yan. Tapos ito dito. Yan. Tapos ipapako lang yan dito. At ito, may pamakuan pa tayong isa dito sa bakal natin. Yan. Ganyan ang idea niyan. Tutok na ang init. Di pa kami nag-almusal. Mag-almusal muna tayo. Okay, so ilagay na natin itong 2x4 na to. Sukatin natin.
Napakausok pa habang gumagawa kami. May kapre ata dito ah.
Okay na yung isa. Ililipat natin itong ating scaffolding na naman. Ubos na ang pagod dito pa lang sa paglilipat na rin. Hirap talaga maging karpintero, pero yan kaya. Ngayon, yung ano naman, yung gitna, yung pag ganon, ilalagay natin yung 2x4 sa gitna. Ito yung magiging suporta ng gitna natin na bubong. Yung ganon. Game. Habang naglalagari si J-Man, kami ni John Paul, hahanapin namin yung gitna nito para yun yung paglalagyan syempre natin ng ating 2x4 sa gitna. So nilagyan na namin ng ganito yung aming panggitna para pagkaangat doon, hindi na siya dadaplis-daplis na baka kami mabagsakan pa. Mas madali na pati yung pagpapako.
Okay, so nasa taas na yung paggitna namin kahoy. Alam namin, napakabagal namin kahit tatlo kami. Kaso, give us a break. Ngayon naman, yung inilalagay namin para makakaroon tayo ng pa-triangle na sa ating bubong. Lalagyan natin ng pang-ipit na kahoy yung kahoy natin sa taas. Yan. Pinapako na namin dito yung mga 2x4 magiging suporta ng ating pinakabiga sa gitna. Kasi mahirap siyang ipako pag nasa taas na. Okay, so ito ang naging itsura. Meron ng brace yan para diretso lagay doon. So plano para may angat namin. Ayun na ang ating isang mga akyat. Iakyat yung isang side. Then pagka-akyat ng isa, akyat din si J-Man doon para iakyat ng buo. Tapos, ako yung magpapako. Haha. Kapit, mabuti! And dahil kami ay professional na manggagawa, yung aming <laughs> sukat ay sakto. Saktong sala yung sukat. <laughs> Hindi namin maipasok. So mag-a-adjust po kami. Ganun talaga pag hindi nagsusukat na maayos.
Kaya ibinaba ito ulit para i-repair.
Baba lang, tas adjust ulit natin. Ang rule sa construction, measure twice, cut once. Para hindi pa ulit-ulit. Yan, ang nangyari. Ulit-ulit.
Yan, okay na. Nailipat na namin. Hindi naman halata na malayo yung inisuda natin. Angat na natin. Okay, mukha namang kasya na. Medyo challenging lang yung pag-aangat natin dito.
Tuwan-tuwa kami nung sumakto na. Kinailangan pang pukpukin ng kauntian para pumasok na talaga.
O, di ba? Umangat naman. Wala namang masamang nangyari. Bukod sa nagkamali. Medyo tabigin yung pagkakalagay natin ng ating <laughs> sentro. Pero may chance pa tayong ituwid yan gamit yung mga ilalagay nating 2x4 para sa ating bubong. Iangat na natin ito lahat para maging scaffolding din sa taas. Ayun na, natuwid na siya. Nadaan sa hilot. <laughs> Sa hilot yung sala kanina nung aming bahay na kambing. Si John Paul, 2 oras na yan dyan. Pero enjoy na enjoy yan dyan. Sana yan dyan eh. So yun lang, kinaya naming tatlo sa 4.5 oras na labor <laughs> hours naming tatlo. Pero katulad ng lagi namin sinasabi, matatapos at matatapos din. Tama ba?
Oo naman.
Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace.